Ako'y anak.
Ako'y kaibigan.
Ako'y pangarap.
Ako'y tapang.
Hi, hello, I am John Ray Macababad, but you can call me Rai.
My name is Jailard Pascual, known as Jayla.
I'm Augusto Cesar Z. Matanas. You can call me AC Guapa.
And I am Cherokee Alexandria. You can call me Jessica Guapa.
Sa bawat pagsubok, dala ang tapang at pangarap.
Lumaban ng may puso, manalo man o matalo.
Ang taong mahirap, pero mas mahirap ang taong walang pangarap.
Mahirap ang taong mahirap, pero mas mahirap ang taong walang pangarap.
Ang pinagmamalaki ko sa aking sarili ay maganda ko.
At pinagmamalaki ko po ang aking kaseksihan.
Woo!
Correct.
Perfect!
Kaya po ako naging parte ng LGBTQ nang dahil po sa aking tito. Tinuruan niya po akong mag-split-split at na-realize ko po na bading po ako. Wag niyo po unang husgahan. Alamin niyo po muna kung ano po yung talagang ano, bago niyo po husgahan ang isang tao po.
Na-realize ko pong bakla ako dahil tinuruan po ako ng aking mga tita na magsuot ng gown at rumampa at make-upan po. Ang nagbibigay inspiration po sa akin at sa araw-araw ay aking nanay dahil sinusuportahan niya po ako sa lahat dahil binibigay niya po kung ano man po ang gusto ko, like make-up, dress, and kahit ano po. Maging isang guro po dahil gusto ko pong magbigay kaalaman sa mga bata upang sila po ay may matutunan. Huwag kang matakot na ipakita kung ano meron ka dahil kung takot ka, mas mahihirapan ka.
Dati po kasi, lalaki-lalaki po ako. May nagustuhan po akong magandang dilag. And niligawan ko siya. Iniwan din niya ako, nasaktan ako. And narealize ko na bakla na lang. Dapat may bakla. Mahal ko ang mga bakla, kaya dapat bakla.
Kaya po ako naging bakla kasi po, binilhan po ako ng tito ko ng Barbie doll at saka nainggit po ako sa mga suotan ng mga pangbabae.
Pinakita ko po sa mga tao na kaya ko lumaban at wala sila. Pinakita ko ang aking talento, aking galing, aking kagandahan.
Pangarap ko po is makapagtapos po ng pag-aaral para po matulungan ko yung aking family at maiangat yung pamilya ko.
Pangako pong maging doktor para makatulong po sa mga taong may sakit at libreng tuli para sa kabataan.
Ang pinakamabigat ko pong naranasan ay panglalait po ng ibang tao.
Ang pinakamasakit po sa akin yung pinagsabihin po akong bakla kulit ba at saka walang mararating sa buhay.
Hindi ako nag-iisa.
Hindi ako mahina.
Hindi ako kahiya-hiya.
Hindi ako magpapatalo.
Kami ang Rampadora Queens ng Tuguegarao City. Yes!
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili.
Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese, karte, rap ko. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng
Dead sa basher!
At least masaya kami sa ginagawa namin.
Correct!
Gumigewang gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko na mamalayan na imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso ko. Mapagmahal parang pilik matang kulot.
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila.
Magsama-sama tayo, ipaglaban natin ang lahat ng sirena sa puso ng Tuguegarao.
Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba.